Hello mga ka-B C Mind. So ngayon nag-trouble tayo ng uh, F M two hundred kasi yung uh, device uh, ayaw uh, gumana, ayaw mag-alarm. So ngayon uh, na base sa ating pag-aaral, so kailangan pala yung uh, in of line na resistor ito at saka mag-jumper tayo ng resistor sa base ng smoke detector. So ang wiring connection dito sa base, so ang red dyan sa terminal one or terminal two. Ang black naman dito sa terminal four or terminal five. So kailangan na uh, mag-jumper tayo ng resistor sa dalawang contact nito. So parang lagyan natin ng resistor, i-series natin yan sa negative para ang function ng resistor na ito na four hundred seventy ohms, ito ang mag-trigger sa pag-alarm ng panel. So ganyan lang ang uh, gagawin natin kapag laging nag-trouble yung panel o kaya'y hindi mag-alarm yung panel. So kailangan ng resistor na two twenty ohms or two seventy or four hundred seventy. Yan ang mga resistor na pwede nating ilagay dyan. So yan ang tandaan natin sa mga smoke detector. So hindi naman lahat ng mga smoke detector, depende yan sa model or brand. So kailangan talaga na uh, mag-aral din tayo kung paano ito uh, ma-sol-, ma-resolve ba yung uh, trouble ng panel. Okay? Kung may ideya din kayo sa mga fire alarm system, lalo na sa mga F M two hundred, pakishare naman sa comment section. Okay? Bye-bye mga ka-B C Mind.